Good morning, mga kasari. Ayan guys, itutour ko kayo sa aking bagong sari-sari store. So ayan guys, dito pa lang sa labas namin ay meron na akong nilagay na mga halaman. Ayan guys, para naman kaaya-ayang tingnan. Tapos may hagdanan doon. Tapos yung iba pagtamad umakyat ng hagdanan kasi pagkataas-taas nga naman talaga. Pag senior citizen ka guys, <laughs> magrereklamo ka dyan sa hagdanan namin. And nandito, meron namang rampahan din ng motor. Tapos, pagtamad kang umakyat, ayan, dito sila umaakyat. So, pasok na tayo guys. Itutour ko kayo. So, dito naman sa harapan namin, pag tingin mo dyan guys, walang nakalagay, walang nakadisplay. Kasi sinadya ko talaga yan para makita nila yung laman sa loob. So, halika na. So, bago tayo pumasok dito sa aming main na tindahan, dito muna tayo sa aking extension. Ayan. Dito guys, nakalagay yung mga ano namin, mga stocks, tsaka yung mga Coke, Red Horse dyan. Tapos dito naman, nilagay ko yung mga chichirya. Ayan, kasi wala na akong paglagyan sa loob. Tapos ayan, pasok na tayo. Ito yung gate namin. Dito pagbungad mo may mga ano dyan, <laughs> mga sibuyas. Tapos dito na side, ito yung counter ko pagpasok. Yan. Diyan yung nakalagay yung mga tingi-tingi ko. Tapos dito yung sa taas yung mga nakasabit. Yan guys, nakasabit yan dyan para makita ko yung walang stocks. Hindi katulad dati na buhol-buhol siya pag display. Yan, dyan yung mga kape. Sa next naman, nasabitan yung surf. Ayan. <clears throat> Tapos dito, yan yung mga noodles. Saka itlog. Ayan. Hindi pa masyadong naayos to guys. Ito naman binili ko to sa Shopee ng stante. Ayan, dyan nakalagay yung mga suka. Ayan. Ayan guys. Tapos, dyan, sa baba yung mga alak. Yan lang muna. Tapos dito sa kabila, yung mga sabon na mga tingi-tingi guys. Mga napkin. Ayan.
So, dun naman na side guys, yung mga dilata. Ayan. May ahente ako sa mga dilata, mga kasari, kaya walang problema sa akin yung mga dilata. Tsaka mura lang din yung kuha ko sa mga dilata guys. Kaya medyo kapresyo lang siya ng grocery. Ayan. So, dito naman malapit sa counter namin, nandito yung mga tingi-tinging kape kasi para mabilis siyang makuha, mga kasari. Ayun o, mga kape, shampoo. So, bumili pa ako ng isa nito guys, para lagayan ko ng, ano, yung mga seasoning. Like, ano, yung cubes. Ayan, kasi nakalagay lang dito yung cubes ko, natutumba siya. So, bibili pa ako dyan. Dito naman sa harapan ay yung mga biscuit na patingi-tingi. Ayan, yung aking mga skincare. Ha, skincare. <laughs> So, hindi ko pa naayos guys. Sorry. Ayan, mga sabon, mga candy. Ayan, yan yun lang sa harapan ko guys. Hindi siya masyadong nilalagyan. Ito yung table ko. So, hindi ko nilagay dito yung pera kasi malapit dito ko nilalagay sa <clears throat> ilalim. Ayan.